Binigyan ko si Sky ng chicken. Ayun, chicken. Tapos, ang ginawa niya, iniiwan-iwanan niya yan. Iwanan niya yan. Paglalapit yung isa, magagalit siya. Yung parang inaano niya. Anong pangalan nun? Ah, uh, oh. <laughs> Di makalapit eh. <laughs> Siya yung pinakamalaki sa lahat, kaya hmm, kaya matapang siya. Hindi siya matapang pero mabait yan. May ugali lang talaga siya, di ba? <laughs> Yung isa hindi makalapit. Oh. Shh! <laughs> Huwag mo awayin, Sky, ha? Huwag mo awayin, ha? Maliit yan. Huwag mo awayin. Ba't paibog-ibog kasi mong pagkaon? Oh. Wag. Ikaw talaga. Nada mo yung dalawa. <laughs> Hindi makalapit eh. Sky. Sky. Ikaw yung malaki ha. Huwag ka mang-away ha. Ubusin mo na yan. Bakit mo kasi pinapainggit pa yan sila? Shh! <laughs> Dalawa na sila. Uh, huwag Sky ha. Porque malaki ka, ganyan-ganyan ka na ha. Sky. <laughs> O, diba ang matalino kong aso? Ano yan? Husky yan. Hmm, tignan mo yung pagkain niya doon. Oh. Ayun. Manok yan eh. Mangiinggit kasi yan siya. Huwag ha. Huwag awayin ha. Huwag ha. <laughs> Dalawa na yung kalaban mo dyan, oh. Dalawa na yun sila, oh. Huwag. Psst. Kainin mo na yan kasi. Wala, kukunin nila yan. Hmm, kita nila yan. <laughs> <laughs> Yung isa. Oh. Sky! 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 Sky ah. Asan na? Asan na? Asan? Asan na? Asan? Asan na? Wala na. <laughs> Wala na. <laughs>